Nanguhuli yan? Ha? Relax muna tayo dito mga tol kasi mayroong H P G doon. Wala tayong pantalon, sapatos. Baka mahuli tayo, matsambahan yung lisensya natin. Magre-renew pa naman sana tayo. Sayang din yung ano, pera pag nahuli tayo. May nanguhuli dyan ano? Kanina papunta ako dito, di naman ako hinuli.
Ako nga rin, kaya ako hindi pa nabalik. <laughs>
Ah, galing ka doon. Ang iniisip ko kasi baka truck ban lang. Hindi kaya? Parang di naman sila namamara ng mamaliit eh.
Uh, pare.
Yung ano lang pinapara nila, yung malalaki.
Pati singgil na para din.
Pero ha?
Pati singgil.
Pero mga tricycle pinapara. Tricycle pinapara.
Ewan ko lang po. Pagdaan ko kanina may pinara singgil ay diniretso ko.
Ako kasi pagdating ko kanina, pagdaan ko kanina, nasa likod ako ng malaki nito. Tapos, di, di naman ako pinara. Diretso lang ako. <laughs> Tapos kanina nakita ko yung ano, tricycle na yan oh, na tubigan din. Sabi ng huhuli daw, di bumalik ako. <laughs> Ayaw ko na siya malapit. <laughs>
Ito na nagabalik ka na kasinggil lang.
Oo nga, malapit na lang sana ako dyan eh. Kaso lang, baka mahuli. Tatambay, tatambay muna tayo dito sa malayo.
Naka-over na nga, hindi ko napatigil yun.
<laughs> Doon tayo mga tol dadaan sa kabila, sa release. Kasi para makauwi na tayo. Baka mamaya pa yan dyan.
Ang huli yan? Ha? Relax muna tayo dito mga tol kasi mayroong H P G doon. Wala tayong pantalon, sapatos. Baka mahuli tayo, matsambahan yung lisensya natin. Magre-renew pa naman sana tayo. Sayang din yung ano, pera pag nahuli tayo. May nanguhuli dyan ano. <laughs> Kanina papunta ako dito, di naman ako hinuli.
Ako nga rin, kaya ako hindi pa nabalik. <laughs>
Ah, galing ka doon. Ang inisip ko kasi baka truck ban lang. Hindi kaya? Parang di naman sila namamara ng mamaliit eh.
Uh, pare.
Yung ano lang pinapara nila, yung malalaki.
Pati single na para din.
Pero ha?
Pati single.
Pero mga tricycle pinapara. Tricycle pinapara.
Ako lang po. Pagdaan ko kanina may pinara single ay diniretso ko.
Ako kasi pagdating ko kanina, pagdaan ko kanina, nasa likod ako ng malaki nito. Tapos, di, wala, di naman ako pinara. Diretso lang ako. <laughs> Tapos kanina nakita ko yung ano, tricycle na yan oh, na tubigan din. Sabi ng huhuli daw, di bumalik ako. <laughs> Ayaw ko na siya malapit. <laughs>
Ito na, nagabalik ka na kasingle no.
Oo nga, malapit na lang sana ako dyan eh. Kaso lang, baka mahuli.
Tatambay, tatambay muna tayo dito sa malayo.
Naka-over na hindi ko napatay gasolina.
<laughs> Takban yata yan mga tol. Ewan ko lang kung ano. Nagsibalikan kasi yung iba eh. Kaya babalik na lang din tayo. Kasi sayang din yung lisensya natin. Hindi pa naman ako nahuli pa minsan. Doon tayo mga tol dadaan sa kabila, sa Riles. Kasi para makauwi na tayo. Baka mamaya pa yan dyan. Hanap tayo mga tol ng alternatibong daan kasi may huli.
Tikas siya?
Wala na. Umabot na dito.
Oh, sabi na to eh.
Matas mo konti.
Ha?
Sige. Abante mo pa.